Feeling ko maliit na to kay Martin. What's up mga kaikit? So, ayan. Ang tagal hindi nakapag-vlog si kaikit nyo. <laughs> Diyos ko. So, ito mga kaikit. So, laki na ng tiyan ni kaikit nyo. So, eight, uh, ano na to? Uh, five months na. Magpa five months. So, eighteen weeks. So, ayan mga kaikit. Para dito. So, ayan. Ah... Uh, ang iba-vlog natin for today mga kaikit is yung damit na pambabae na binigay. Actually, ang daming binigay. Kaya lang hindi ko na iba-vlog. So, uh, so ngayon, ililigpit ko muna ang mga itong mga binigay. Itatago muna siya. So, ngayon, uh, nag-order ako ng lagayan ng mga bag na ganito. So, kasi may pang lalaki, may pang babae. So, titingnan natin yung ibang damit na pang baby. So, ayan. So, tingnan natin tong mga to mga kaikit. So, super, super, super lucky si baby. So, kahit babae o lalaki mga kaikit, ayan, ang laki na oh. Nan. Uh, kahit babae o lalaki siya, may mga damit na siya. Kaya lang, hindi siya pang isang taon na to eh. Yung iba, tingnan nyo oh, yung mga, ayan, pang taglamig talaga mga kaikit. Yung malambot ang tela, ayan oh. Ito, pwedeng pang babae, pwedeng lal- pang lalaki kasi red naman siya. So, super cute. Hindi naman pwede ito sa Pilipinas ipadala ng mga kaikit kasi nga mainit po siya. Pwede sa Baguio siguro, ayan, uh, sa mga malalamig na lugar. Kaya lang kung sa ano to mga kaikit, hindi pwede to yung tela niya. So, ayan. Pero ka, kung, kung baba, kung lalaki yung magiging baby ko, mga kaikit, itong mga to, pamimigay ko. So, mga to, ano naman to? Blue. So, pwedeng pang unisex ito, mga kaikit. Ang cute, di ba? Yan. Sa susunod na vlog ko, mga kaikit, pakita natin yung mga panglalaki. Ang gaganda. Tali yun ang unang binigay. Ito yung last na binigay. Hindi kasi, hindi ko kasi nabibidyohan nga mga kaikit. Gawa nga busy si kaikit nyo. Sobrang pagod sa work. So, ito. Makapa- sabi ko nga, makapag-vlog nga. At baka mawala na yung YouTube channel ko mga kaikit. Ito, ang mamahal pa ng marka. Itong marka nung nato kasi mga kaikit, Kiabe. Mahal po dito. Isipin mo yun kung bibilhin mo to, sabihin mo na lang isa nito. Siguro mga Sabihin mo to, nasa ano na to.
Mira.
Mahal eh. Mga fifteen euro, twenty euro to.
Mama, mira. Mama, mira.
Mahal. O, to pinapakita ni Martina. Ang ganda, oh. Lambot-lambot. Ayan. Sarap pantulog to sa mga baby. So, ayan. Mga kaikit, super, super gaganda.
No.
So, tiklopin natin, anak.
Piloto.
Eh, ayusin mo.
Este, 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 mi amigo.
Ah, hindi ko alam, anak ko. Ito, pwede sa Pilipinas ito.
Keyboard.
Mm.
Hmm.
Nagagalit si, si, ano, si ate mo. Si Kaikit Liit. Mm. Itong mga to, mga kaikit, oh. Ang dami pa mga sapatos. Di ko alam. Ayun, nakita natin shoes. So, ito. Ang gaganda, di ba? Oh. So, sa mga to, pwede pang itago. Ayan. Kasi hindi na kasya kay Martina tong mga to. Eh, itatago ko na lang, itatago ko na lang.
Happy
Ayan, oh. Mag-hi ka naman. So, ayan.
Hi.
Padaan-daan lang siya. Ito, ang gustong-gusto ko yung kulay. Ang ganda, oh. So, kung lalaki naman, pwede na rin siguro pantulog to, mga kaikit. Kasi may pink naman siya kasi, oh. Ang dami. Sobrang dami, mga kaikit. Ang marami din dito is yung ano, yung ang daming ano, ang daming pantalon. Tingnan nyo, oh. Oh. Diba? Hindi na nga ako namumulot.
What? What?
Hindi ako namumulot, mga kaikit. Kaso may nagbigay. Ang bait talaga ng ano na yun, yung gwardiya.
What? What?
Yung gwardiya ng building na yun, may anak kasi siya.
Oh yeah. It's would be.
Actually, ano siya, L G B T, yung partner niya.
Would be. Be.
Siguro, ewan ko kung anong kwento. Basta dalawa silang babae. Uh, ano siya, uh, parang tomboy. Hindi ko alam bakit niya ako, ako yung naisipan niyang tinago niya. Ilang years na to, mga kit. So, yung anak niya is eight years old. Kaso, ang laki ng anak niya, mga kit. Baka makaano tayo, ah. Laki ng anak niya, parang fifteen years old. Sobrang laki ng bata. Bali, meron siyang binigay din ng pang fourteen years old. Actually, ito, anak, damit ng anak niyang pang fourteen years old itong sinuot ko, mga kaikit. Kasya sa akin. Tingnan niyo. Mm.
Bang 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 bang.
Ah, di ba? Laki ng tiyan ni kaikit niyo. Ano ka doon? Doon, doon ka. Oh, doon ka. Hindi na tayo kasya, oh. Mm. Lalo tong mga to, mga kaikit. Tingnan niyo, oh. Matutumba yan. Itatago natin. Oh. Martina, nahulog na anak ko. Paano natin itatago mga yan?
Ay, ko.
Ay, aray daw.
Tingnan yung mga pantalon. Yun nga, yung mga pantalon. Ang cute. Sayang hindi na kasya kay Martina tong mga to, oh. Mahal-mahal ng mga, so, ang mahal-mahal na ng mga gamit ng pambata. So, naisip ko mga kaikit, ipahiram ko muna dyan sa baba. Ito, oh. Hindi pa naman magagamit ni baby o kahit ano, o lalaki o babae. Ipag nalakihan na, di kunin ulit at ipadala sa Pilipinas. Diba? Ayan, oh. Sobrang gaganda mga kaikit. Hmm. Tignan natin yung ano. Ang dami pa. Ang dami pa mga kaikit. Hindi naman pwedeng yung puro damit lang ipapakita ko. Ang dami, oh. So, yung iba, natiklop ko na. Ito, pakita ko, ah. Kanina pa ako nagtitiklop, hindi na natapos mga kaikit. Itong mga to, oh.
Yummy.
So, hindi ko na pabubuklatin lahat. Hmm. Ito, ang cute nito, oh. Hmm. Daming pantalon pala mga kaikit, oh. Yung pinakita ko kanina, hindi na, ano, yan, oh. Oh. Dami. Oh, swerte ng baby. Oh. So, kung kailangan ko na lang bilhin mga kaikit, hindi ko pa kasi na-check yung iba. Ang dami, ang dami, ang dami mga kaikit. Hindi ko pa na-check kung meron siya yung bagong panganak talaga, bagong labas si baby. Kung mayroon na. Ito kasi pang isang taon mga kaikit, hanggang dalawang taon, ganon. Hmm. Ito pang tatlong taon. Oh. Pero feeling ko lalaki. <laughs> Feeling ko baby boy ito. Pero hindi ko pa alam. Ano, may mga pang swimming din.
Baby chica, baby boy.
Mm. Ito oh. Dami. Yun pa oh. Ito kasi mga to mga kaikit, hindi na, hindi. Ito pa yung pang Christmas. Oh. Pwede din pang unisex ito. So ito yung partner nito is yung ano. Saan na yun? Parang may nakita akong partner nito. Yung pantalon. Ito atang partner nito eh, mga kaikit, no? Sa tingin nyo. Ilagay ko na lang sa loob niyan para hindi magkahiwalay. Yan. Ang dami. Diyos ko. Punong-puno dito sa bahay sa totoo lang mga kaikit. Wala. Uh. Ang dami, naantok pa si Buntis, oh. Itong shoes na lang pakita natin. Huwag na yung mga damit, dami, oh. Maubos yung oras natin. So, so may mga shoes, yung maliliit na shoes. Mga kaikit. Tignan natin, ano.
Mama Mila.
Ayan. Uy. Oh, hulog na yung cell.
Mama Mila.
Wag, wait lang anak ko, malalaglag yung cellphone.
Mila.
Mm, ayan, pinakailaman niya. Uy, ang cute!
Abe.
Mm.
Abe.
Ay, may, parang may ganitong shoes si Martina noon, pero magkaiba kasi mahilig siya. Kanya, sino to? Si Minnie Mouse. Ayan oh. Anak, oh, Minnie Mouse. Hindi na kasya sa'yo yan. Ngayon pa lang namin i-open ito. Kasi kailan lang to binigay. Hmm, ito oh. Hindi ko alam pang ilang taon ito, mga kaikit. Pang twenty-three yung size niya. Ayan oh. So, pag isang taon, dalawang taon, ayan oh. Ang cute, ang cute, ang liit-liit. Kasi mga kay kay Martina noon, di ko alam kung meron pang nakatago sa taas o binigay ko na. Sinabi kong inuwi sa Pilipinas. Hala, ang cute din nito, oh. Hanapin natin yung partner. Nasaan yung partner niya, anak? Ayan pala yung partner niya, hindi na kasya sa'yo. Oh. Diba? Sino to? Yung kay, ano to, Barbie ata. Pabloski, mahal pa ng markang ito dito, oh.
Mama.
Ayan, oh. Ang cute, ang liliit. Ayan, oh. Ayan yung partner nito, anak. Ah, ito. Ang cute din nito, mga kaikit.
Abe.
Ipapakita muna natin. Ang cute. Oh, di ba? Ang cute, oh. Hindi na kasya sa'yo, ayan, anak. Mm. Alam nyo, ang mahal-mahal ng sandal dito, mga kaikit. Bihira lang ako makabili ng mga sandal ni Martina nung maliit siya. So, may dalawang sandal siya o tatlo, ganyan. Kasi ang mahal nga. Ayan, oh. Hirap ang maghanap ng mga sandal ng pambata, hindi sa kagaya ng matatanda. So, ito, pantulog ni baby. Ang cute. Ang cute din, oh. Pantulog, ibig sabihin pang bahay. Ayan, oh. Yeah. Hala, walang partner tong white. Sayang, ang ganda pa naman. O baka nahulog. Hmm. Nasaan na yung sinuot mo? Wala, anak, oh. Nahulog ata yung isa.
Natawa.
Eh, anda, ilagay mo na yung mga nandyan. Ah, tago mo na. Ah, baka makita yung ano mo dyan. Yung... Ito, ang swerte ni Martina. Kasya ba sa ito, anak? Hmm.
Mama Spoonie.
Kasi try natin. Makita yung ano mo, baba mo.
Tai tai Tommy boy.
Magang... Magka magkaganon. Saan mo natutunan yan?
Mm.
Ay, oh. Hmm.
Yeah.
Feeling ko maliit na to kay Martina eh. May binadala nga yung kay tita.
Mas.
Ay, pasis ano natin. Ay, sakto lang sa kanya. Si Oisha at saka si Masha.
Matcha.
Oh, yung pinapanood mo, anak. So, kailangan nasa park ka.
Mama's bunny.
Mm, para sa kini Tita Ara. Oh, wait lang. Excited. Akin na. Doon sa kabila, sa kabila, kabila. Ang ganda, oh.
Bija.
Mm. Pero huwag ka munang magtatry, anak, kasi gabi na, ah, magagalit na naman yung bruhita sa taas. Ay, sige, tulak mo. Ay, sakto lang kay Martina, oh. Binilhan ko sila dati ng ganito ni Lance, kaso hindi nagamit. Itakot ako eh, baka mabagok yung ulo. Ganda. Ay, no, mga kaikit. Ala, ano ba naman itsura mo, anak? <laughs> Ano itsura ng anak ko, yun, no? So, ayan, tanggalin na natin. I-try natin bukas, anak. Kasi mag-aalaga tayo kay Albi bukas. Punta kami kasi dyan sa, ano, sa kabila. Mag-aalaga ako.
Mama sika sa talbi, ya?
So, pwede namin i-try ito dyan kasi malaking bahay nila.
Mama sika sa talbi.
Oo, umalis ka dyan at nagbablog si Mami.
Ma, Mama sa win ate. No, mañana.
Ang dami pa sa susunod na, ano,
It's a win, guys, no.
sa susunod na vlog ni Kaikit niya, marami pa kaming ipapakita, mga kaikit. Kasi, madalang na yung, madalang na kaming nakakapulot.
It's a win, guys.
Gawa nga nang naglagay na sila talaga yung mga lagayan na talaga ng mga tinatapon ng mga damit, mga gamit, ganyan.
He, it's a win. It's, it's a win, guys.
So, Halloween guys daw. Sa November pa na.
Mm.
Sa susunod, ang dami pang laruan. <laughs> Ang daming stuffed toys, ang daming, basta ang dami, punong-puno dito sa salon namin mga kaikit.
Let's have a win.
Grabe, kaya kikita nyo dito. Ang dami kong iaayos.
It's a win, guys.
So, ayan mga kaikit. So, ano pang sasabihin natin na ang anak ko? Shoutout po sa lahat at maraming maraming salamat at hindi nyo pa rin ako nakakalimutan. At hanggang ngayon, ah, hanggang ngayon restricted pa rin po.
<laughs>
Nagpa-vlog naman ako, anak eh.
Ah.
And, uh, hanggang ngayon, uh, restricted pa rin po ako sa Facebook page ko. So, nasa seven months o eight months na.
Mm.
Ni, ni, wag ganyan!
Mm-hmm.
Na hindi na po ako kumikita. So, okay lang yan. Sabi ko, pag nagkaroon ako ng time, siguro pag, Martina!
Mm.
Pasaway ka! Huwag yung dila! Magagalit si Lolo! Yun, nagpapasaway si Martina. Uh, so, ay, anong i-update natin? So, ito na nga, five months na si, ano, si baby. At uh, yung gender niya, ayaw niyang ipakita, mga kahit tinatago niya. So, tignan natin pagpunta ko ulit sa, ano, sa, Uh, so October, October twenty ata mga kaikit, uh, titignan ulit kung ano ba, kung babae o lalaki, sana ipakita na niya para may ayos ko na rin dito sa bahay. Alam niyo naman, sobrang liit ng bahay at naghahanap po kami ng mas malaking bahay sana. Ang hirap pa naman maghanap. Lalo ngayon, sobrang mahal na. At sobrang taas ng mga apartment na ngayon mga kaikit. So yung presyo nito, doble na ngayon tong apartment namin. So ngayon magkakaroon ako ng tatlong anak. So kailangan na rin magtipid. Si Martina, nilipat ko na rin sa school. Gawa nga ng sobrang mahal kasi sa school nila. Sila ang naiwan doon, pang private talaga. Eh, kasi nagpalit na naman sila ng uniform. Lahat sila, ang mahal. Huwag ganyan, anak! At least dito parang ano siya, semi. Dito sa parang, parang private din siya, kaya lang semi. Wala kasing public. Mapasisira ng bunganga mo. Eh, <laughs> nakukoncentrate kay Martina. So, ayan na, pa, ganun ka dito, anak, magpapa, mapaalam na nga tayo. Ano? Huwag kang magulo, si baby, oh. Hmm, inalaga akong bata dyan. Pamang, eh, kas pinsan din ni Martina. Sabado at Linggo kami kasi kami dyan. Grabe, halik ng halik sa tiyan ko mga kaikit. <laughs> Ayun, uh, ang update ko dito kay baby pala sa tiyan ko. Hindi ako nakakatulog mga kaikit. Hirap ako sa pagtulog sa gabi. Kaya pag nagwo-work ako, minsan sinasabi, ba't ganyan yung mukha mo? Parang namumutla, ang puti-puti ng mukha mo, parang ganyan. Sabi ko, nahihilo ako. Uh, hindi ako nakakatulog sa gabi. Tapos, syempre, magtatrabaho ka ilang oras. Tapos, pinupunta, pumupunta pa rin ako sa extra ko kasi sayang po sa dami ng gastusin. Laki ng nagastos din namin nung umuwi kami ng Pilipinas. So, mahirap po mga kaikit. Kailangan hanggang kaya ko nagtatrabaho. Hindi ko pa alam kung kailan ako magma-maternity leave. Siguro, mga next month na siguro. Kasi October. October. Siguro mga nasa November mga kaikit. Nag-aano ako. Hirap na rin, hirap na rin po kasi si kaikit nyo, lalo yung, alam niyo naman yung klase ng trabaho ko, akyat baba sa hagdan. Pag gumagamit naman ako ng lift, matagal, kaya minsan makulit yung mga nagdi-deliver. Tapos lakad dito, lakad doon. Pa, ala, basta ang hirap. Ikaw ba naman nakatayo ng ilang oras na buntis ka, compare sa bahay noon, no, nagbun- Shh! Compare nung nagbuntis ako dito noon, bueno, kailan noon, restaurant, pero six months na hindi na ako nag-work. Dito naman, ah, kasi pinanganak ko siya ng May fifteen, May fourteen nag-work pa ako, May fifteen. Yun na yung nanganak na talaga ako. Kasi bahay. Madali lang ang bahay kasi mga kaikit, hindi naman mabigat yung trabaho.
Nadidigay ako, sorry. So, ayun mga kaikit, mahaba na po. Uh, I love you all. At sana patuloy nyo pa rin akong suportahan kahit hindi na ako nakakapag-upload ng mga videos ko. Kasi gawa nga ng, alam nyo naman, medyo matanda na ang lola nyo.
Bye-bye.
Tapos, wait lang. <laughs> Excited. At uh, hindi, hindi, hindi ko na po kayang mag-dumpster kasi halos hindi ko na nga maiuwi yung sarili ko kasi pag nagme-metro ako, halos hindi na ako makaakyat sa hagdan.
Bye bye, guys.
Tapos hindi nakakatulog, baka may mangyari pa pong masama sa akin. Gusto ko rin sanang makapagtipid, gawang nakakatipid po talagang mamasura.
Bye.
Eh, hindi talaga kaya ng powers mga kaikit.
Bye.
Hmm, bango. So, ayan mga kaikit, <laughs> nangungulit si Martin, hindi na ako makakapag-concentrate. So, huwag niyong kalimutang eh, i-follow si Kaikit kasi ang daming tinanggal ni, ni Meta na followers ko.
Bye-bye, guys. Mm.
Siya nang kusang nagtatanggal. So, sabi nila gawa ako ng bagong page, ng page. I-restricted nga lahat ng ano ko. Tapos, ayun, uh, huwag niyong kalimutang i-share yung mga videos natin, mga kaikit. At mahal ko kayo, mga kaikit. At salamat ulit. At eh, dyan, dyan, dyan po kayo laging nagsusuporta sa akin. I love you all po. Ingat po kayo palagi. Mag-flying kiss na to.
Bye-bye all.
Love you guys.
Bye-bye, guys.
Love you mga kaikit.
Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye.
Mm. <laughs>
Bye-bye.